Ano pa, dali, oh. Hindi na tong ano to, ang
Ang karga. Karga. Ito yung pinakamasarap sa lahat. Sa mga ulam. Pinakamasarap ito. Sinigang. Yan. Ito yung pinakamasarap sa sinigang. Pero pwede ito pangkarga sa langisan. Yan. Pampatibay ng mga grado. <clears throat> Sa mga panghilot. Matibay ito. Pwede itanim to. Para siyang bulaklak. Pang display. So, maganda po to. Bro, ari bro. Ari, oh, pwede man sa ikaw, ano, tanom. Itanim mo. Ito lang sa akin. Sinigang. Maasim. Buti ba? Ang ano ko, damo na tubig. Damo to gani orchid sa babaw. Babaw, ano, mangga. <clears throat> Ito ba ang puno ba, Brad? Ay, dako ni Blau. Are, are.
Ay, hindi ko naman. Pakita lang, tapos ari, utdan ni bro. Okay. Oh, bini lang ugat para mabuo na. Grabe na niya, tulo na. Tulo, way. Way pa. Sa tunga na. Ay, dito lang. Ito nga, ito nga, be. Gatubod na. Ara na, gatubod na. Tulo na. Ito yung gamot sa mga kulam, barang, sa mga galis, sakit ng tiyan, busog, palipad hangin, panghaplas at iinumin. Gamot sa mga sugat, kagat ng aso, tuklaw ng ahas, at iba pa. Dito kami sa lugar ng mga engkanto. Yung mga kasama natin. At ingat po tayo sa mga scammer. Ito yung kapatid natin, yung account niya ay na-hack at saka pila to gani? Ha? 87,000 nakuha ng mga scammer. Yung pangalan niya ang ginamit. Humingi sa mga kasama niya. Pero hindi siya yung kumuha ng pera. Ibang tao. Yan, kaya mag-ingat po tayo, mga kabartudes, sa mga scammer. Kailangan bago kayo magpadala, tawagan nyo muna, kausapin nyo muna yung tao na bago kayo magpadala ng amount. Ha? Ang bura. Ayan, mga kabartudes, maraming salamat. Paalam. God bless inyong lahat. Malakas yung